Shout out gali sa mga taga Libacao, ay taga Banga nga gainaway permi una sa post nakon sa ang wall. Jo, kaya aslat na magpinamati sa inyong inaway. Kung mag ano labi ka mo mag amiguhay kasi taga Aklan magyapon kita. Agto kamo iya sa Kalibo ho. Doon. Doon, di ba? Ginaganahan pa ho. Hmm? Toktokon para. Inyo na siyaw, I mean yung sandoko ang inahambal na ron, nga putong, siyaw pang sa amon doon iya. So, dahil na la, sobrang twenty years yung dang ginaganahan. So, ano, agto kamo iya sa Kalibo. Ari ah, pila na.
Tagpipos abi! Kasabisang.
Mabuling. Talin ka ay.
Kung ano-ano tanong nakay.
Na, napaagto ko manayas na sa Kalibo, nga maagto sa plaza, ag kumaon na kwek-kwek, ag mga fishball para di ba maduga ng stress? Na, na to. Bukulit. Umang kaya.